Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. Meron akong i-share sa inyo about sa pagre-renew ng lisensya. Kung nanonood kayo ng video ko, <laughs> shoutout pala sa mga nanonood ng videos ko, mga bossing. Mag-comment kayo at uh, shoutout ko kayo next video. So yun na nga, gusto, gusto ko sa inyo i-share yung aking ano, yung aking experience sa pagre-renew ng lisensya. Kasi if you if you remember, na checkpoint ako dito sa may punta at expired na pala yung lisensya ko. And then uh, I have seven days kuno para uh, asikasuhin yung aking lisensya sa pagre-renew. So ayun nga, and pumunta ako ng L T O kaninang hapon at ako ay magre-renew, no? L T O Dipolog. So ang first procedure is nagpa-medical ako. Ayan, so nagpa-medical. After nagpa-medical, sabi ko, paano po ba, ano po bang proseso kapag yung lisensya mo gusto mong ipa-upgrade? Kasi yung restriction ng aking lisensya, one lang, no? Ang pwede ko lang i-drive motor. So kailangan ko siyang i-upgrade para pwede akong mag-drive ng sasakyan, mga four wheels. Wait lang, pagas muna tayo mga bossing.
Kuan na sir, ah, full tank.
Mura ng gasolina dito mga bossing, fifty-six point seven five. Diyan ba sa inyo? Sa Manila, magkano ba? Tapos ang na-consume ko is four point five liters. Sir, thank you. Alright, so ayun, balik tayo sa ating kwentuhan. Sa medical, nagbayad ako ng five hundred fifty pesos. Parang four hundred fifty ata. O five hundred fifty, mga ganun. Ano ba ginagawa sa medical para meron ka idea, no? Sa medical, dito sa amin, uh, kinuha yung aking timbang, kinuha yung height ko. Tapos, yun na. <laughs> Pero sa Manila, sa may San Juan, tinitingnan yung aming ano, vision. Palayo ng palayo. Klaro mo ba yung mga numbers, numbers, letters, ganyan. Dito wala eh. <laughs> Hindi ko alam bakit. So paglabas ko ng medical, bumalik ako dun ulit sa may cashier. Tapos tinanong ko na si sir, ano bang procedure para gawing one two yung restriction ng aking lisensya. Kasi isa sa requirements is kailangan mag-driving school, no? At kumuha ng exam. Parang nag-start ka ulit from student student permit. Pero dun sa driving, meron silang option. Pwedeng hindi na ako mag-actual drive kasi nga meron na akong lisensya eh. Hindi ko alam kung yun yung kung bakit ako na-fair na pwedeng ganun, na pwede na akong hindi mag-actual drive kasi may lisensya na ako. That is my own interpretation. Siguro ganun. Sa akin lang yun ah. Ang sabi sa akin, sir, pwede na, pwede kayong hindi naman mag-actual driving para makales kayo. Kasi ang kanilang driving school, five K, no? So ang gagawin na lang natin, sir, is babayad lang kayo ng two thousand para magkaroon kayo ng certificate na certificate of completion na kayo ay nakapag-driving school.
Kasi kapag po nag-driving school kayo, medyo malaki, five to seven thousand daw. E syempre, babayaran mo yung magtuturo sa'yo ng driver, yung renta sa sasakyan ng company, tas gasolina, tapos ilang araw. So sabi ko, sige po boss, doon po ako sa makakamura. Bayad ako ng two thousand, inasikaso niya yung aking, aking papeles sa driving school. In-update na rin niya yung aking uh, address dahil nga ang lisensya ko ay naka-address pa sa ano, sa Mandaluyong. So dito na ako nagpa-address. Anong sumunod na nangyari? So ngayon, mag-e-exam na ako. Ang exam mga bossing, one hundred pesos lang po kung gusto niyo mag-exam ha. Tapos kapag nakapasa kayo, doon na magpo-proceed yung five hundred pesos. Ang doon sa lisensya nyo na yon. So bali, ang mangyayari, parang ang babayaran nyo is three thousand. Lahat-lahat na. Kayo ay mag-e-exam. Meron ka na namang option. So pwede kang hindi mag-exam. Ayan, ito yung nakakatawa mga bossing. Pwede kang hindi mag-exam, pero yun nga lang, may bayad, 'di ba? <laughs> Siyempre, serbisyo yun eh, no? So sige, hindi ka na mag-e-exam, automatic, makukuha mo na yung lisensya mo. Magbabayad ka ng additional five thousand pesos. So sabi ko, hala, ang laki naman sir, wala akong perang ganyan. Baka pwedeng pahiramin mo ako ng reviewer. So pinahiram niya ako ng reviewer. Tapos, uh, ayun, pinasikaso niya na yung aking uh, papeles. Sabi niya, bumalik ako bukas or sa Monday para sa aking exam. Ang, pero kapag bumagsak ka, take ka ulit next day, another one hundred pesos hanggang pumasa ka na. Ang exam mga bossing sa L T O is sixty items. So ang passing score is forty-five items. So dapat, dapat makakuha ka ng forty-five items out of sixty para pumasa. Ayos ba? So sabi ko, magre-review na lang ako. Babasa-basa na lang ako. So pinahiram niya ako ng, uh, ng nilang uh, manual. Mga bago pa yung mga manual nila, driver's manual. Kasi nga, kadalasan daw ng mga, mga nagpapalisensya sa kanila is hindi na nagre-review, nagbabayad na lang, no? Para hindi mahirapan. So you see, kayo na bahala mag-isip, no? <laughs> Kaya ang dami mga kamote siguro sa sa kalsada kasi nga walang walang knowledge or walang uh, wala silang knowledge when it comes to traffic or sa dito sa knowledge when it comes to driving, sa mga road signs and et cetera, mga ano ba yung mga ibig sabihin ng mga sign signs na yan, di ba? Mga lines sa kalsada. So shout out po doon kay sir, hindi ko nakuha yung pangalan niya eh, pero shout out po doon sa L T O ng yung nag-asikaso sa akin sa L T O Dipolog. Maraming maraming salamat. Napakabait ni sir. No, inassist niya ako throughout my ano, my procedure. Bale bukas mga boss, babalik ako doon para mag-exam or kung hindi ko kakayanin ng review, maybe by Monday para sure na pumasa. Tapos update ko na lang kayo. So ayun lang mga bossing, sana meron kayong nakuhang information about sa aking shinare ngayong gabi. At uh, until next time, again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye!